First time kong mag-unboxing ng ganito kamahal na cellphone, mga bes. Heto nga yung unang gala namin ni Baby Sansa simula nung nanganak ako. Nuko mga bes, nung nalaman ng mama ko nagagala kami, nangasermon ako. Bakit daw gumagala na kami, baka daw mabenat ako. Basta naditak na ako mo pota, mituluyan ko pa, chares. Heto nga mga bes, at binibihisan ko na si Baby Sansa para makapag-ayos na ako at ready to go na kami. O, tignan nyo naman yung bebe ko, naka-pink. Meron nga pala akong in-order sa Shopee na pang blush on, kaya itatry ko ngayon. Insta Pink Blush nga pala yan mga bes, at one hundred thirty-two pesos ko lang siya nabili. Kaya rin na siya mga bes, mukhang matagal ko na rin siyang gagamitin. Tapos nag-order rin ako ng Bay Free Lip Tint mga bes, two hundred fifty-nine lang yung apat na piraso. Matagal na nga dumating yung mga order kong to mga bes dahil aalis kami ngayon, kaya naisipan ko nang buksan ngayon. O heto na nga mga bes, at mag-aayos na ako gamit yung Insta Pink Blush. Madali lang naman siyang i-blend mga bes, kaya hindi kayo mahihirapan. Tapos naglagay lang ako ng pressed powder mga bes. Hindi na ako nagpa-foundation mga bes para hindi mabigat sa mukha. Lalo na mainit ngayon mga bes, kaya simplihan lang natin. Tapos ginamit ko naman yung in-order kong lip tint mga bes, yung strawberry flavor. Kuko mga bes, sana kabangluan na kanyaman papakan, chares. Tapos mga bes, nagkilay lang ako ng very very light. O diba ang init, pinagpapawisan na ako. At syempre mga bes, kung maganda ang mami, kailangan maganda rin yung mga anak. Kaya ayan mga bes, bago kami umalis ay inipitan ko muna si Baby Arya para presko siyang tignan. O diba ang ganda, parang anak ng artista. Ang gaganda talaga ng tatlong Maria ko. Sinong mama nyo? Nandito na nga kami sa S M mga bes at kakain muna kami. Tingnan nyo naman si Baby Arya nagtanggal ng medyas. Naiinitan daw kasi yung paa niya mga bes. Eto nga mga bes, at sumasayaw pa ng salamin. As always mga bes, dito nga pala kami kumain sa Classic Savory. Masarap kasi talaga yung mga pagkain nila dito mga bes, kaya babalik-balikan mo talaga. At meron na nga palang The Beanery dito sa S M mga bes, kahapon lang ata ito nagbukas. Nasa Tom's World nga yung mga bata mga bes, at dahil wala kaming mauupuan, napabili tuloy kami dito sa The Beanery. Ferrero Chino nga pala yung in-order ko mga bes, pero hindi ko siya masyadong bet. Ito si Baby Arya mga bes ay napaka-friendly talaga. Pinuntahan niya si Spider-Man at ayan, hinag pa niya. May kiss pa talaga mga bes. Leganas nanongan mga bes at tuwang-tuwa talaga si Baby Arya. At pagkatapos nga nila maglaro sa Tom's World mga bes, pumunta naman kami sa Power Mac. Ay, for today's video, hindi na charger yung bibilin ko. At hindi na rin to prank. Sa wakas at makakabili na ako ng iPhone fifteen Pro Max. Matagal ko na nga sanang balak bumili nito mga bes, kaso nanghihinayang ko, masyado siyang mahal. Magpapaswipe nga lang sana kami ng cellphone mga bes, kaso ang mahal pala. Aabot pa siya ng ninety-two thousand sa credit card mga bes. Kaya naman kinash ko na lang mga bes. Huy, may pang-cash. O baka nagtataka kayo bakit meron akong pang-cash ng cellphone. Inipon ko po yan mga bes, yung sweldo ko dito sa Facebook hindi ko po wini-withdraw. Tapos kapag binibigyan akong pera ni Daddy King, hindi ko ginagastos. Kapag meron akong gustong bilhin mga bes, naghihingi lang ako sa kanya.
Actually, mga bes, kulang yung pambayad ko dyan, nanghiram lang ako kay Daddy King. I-kiss ku ne mung mamaltuk kanini, mga bes, para quits na kami. Hanggang ngayon nga, mga bes, hindi ako makapaniwala na nakabili ako ng iPhone fifteen Pro Max. Huy! Kinikilig ako ng kinakabahan dyan, mga bes, dahil ngayon pa lang ako makakabili ng ganitong kamahal na cellphone. Nuko, mga bes, sobrang thankful talaga ako dahil nabibili ko na yung mga gusto ko ngayon. Syempre, sobrang thankful din ako kay Daddy King dahil nagpapabudol siya sa akin. Nuko, mga bes, mipapawas kung malagkit, ganito pala yung feeling kapag bumibili ka ng mahal na cellphone. O siya, mga bes, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!